Mga kapuso, dugay ka na bala nga wala nakalagaw
Da da da. Gaday ko ay palo to kinahidlaw ka lang kana pagkadungol na.
Sa nineteen ninety-nine, sang ginbuksan ang ini nga farm sa bahin sang Barangay Tigom kag Barangay Pagsangaan sa banwa sang Pavia, Iloilo sa kalaparon nga thirty-three hectares.
<laughs> Kinahidlaw ka lang.
Diri nagahalin kag ginahimo ang nagkalain-lain nga produkto nga purely organic.
Oh, shit.
Umpisahan naton sa kasapatan. Diri sa farm makit-an ang sesenta ka milking cow nga nagaproduce sang farm fresh milk, kinyentos ka mga manok nga ila ginakuhaan
Upilay ba ba ko pa no kanay magkadlaw.
Kita grubong ilo.
sang organic eggs.
Wala nagatunog.
Dairy farm dairy products
Wala wala sa
ginhimo diri ang gikan nga mismo sa farm. He advocates natural farming, um, protect the environment.
Nabuta na si Murdak Dupra.
May manog ko. May manog. May manog ko. Ano na na manog ko? Ano na na na.
Farm makita ng eight hundred plots sa nagkalain-lain nga utanon.
Hmm, ke apakah ako siya?
May lettuce, talong, kamatis, kag madamo pa.
Napilayan mo siguro ba ba nakadlaw.
May ara man sang nanari-sari nga fruit-bearing trees sa palibot, kaangay sang lumboy, star apple, paho, babana, kag avocado.
Ang kaula ako no. Ah!
Use organic.
Ah! Ah!
Nandiyan na yung little by little.
Habok
Habok-habok baba na daw.
Habok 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 ka gusto ka.
Ay, ito! Naggago ni Paolo.
Buhay pa gani.
Mga bok, good afternoon. Welcome back my channel. My name is Ronie Alarba. Ngayon, dito kami ngayon sa uh, Talipapa, Passi City mga bok. So, bibili kami ngayon ng uh, isda ngayon. Ngayon, bumili ako dito sa ano sa tindahan dito. Hindi ako pinatawad ni ate. Dagdagdag sa tuloy ng kanyang isda mga bok. So, nagdagdag ako ng ano. Bili lang kayo dito mga bok. May ano, mayroong pusit, mayroong bukaw-bukaw, mayroong uh, bangus, mayroong mga ano, mga ano, ayan. Kasi mga bok, yung mga ano, yung mga agta nang galing sa bukid kaya dumaan sa palengke. Kaya wala kang bili. Kaya punta na lang kayo dito kung sino gusto bumili ng isda, punta lang kayo dito sa Talipapa. Dito sa sa ato ba sa Grande, sa Imbang Grande pala. Mga bok. Okay mga bok, see you for the next video. Travel na kami, pauwi kami ng uh, Uma na. Ayun. Ayun, nagdagdag ako ng ayun. Ito mga bok. Ayan, dito yan sa may Imbang Grande mga bok. Punta lang kayo dito. Bili kayo ng isda. May discount to. <laughs> Ayan, kakatlas ko yan.
Data na. May discount.
May discount to mga bok. Ay, dati yan.
one sixty, two sixty, three sixty.